Mga kalingap, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po ay naglalakad dito po sa Kahabaan. Yan, naghahanap po ng mai-scout na para ma meron tayong vlog. Yan, yan tayo po ay mag-ikot-ikot. Hindi, wag. Ay, malakad-lakad po tayo. Ay, magandang hapon po. Lakad-lakad tayo. Yan, para po makahanap ng ano.
Mabili po kayo saging?
Saging. Titinda ka ng saging?
Opo.
Hindi ka na nag-aaral?
Nag-aaral po.
Ah, nag-aaral. Ah, para saan yan? Pagka, halimbawa, bibiling ko yan. Anong gagawin mo sa benta?
Panggastos po, tapos pambaon din.
Ah, pambaon. So, marami ba kayo niyan?
Opo.
Ilang taon ka na?
seventeen po.
Ah, seventeen. Nag nagtitinda ka ng saging para may pambaon. Ganun.
Tapos pang bili po ng pagkain po.
Ah, ibig sabihin, ah, nakabenta ka naman. Nakabenta ka naman.
Opo.
Ah, ganun ba? So, magkano naman yung lahat yan?
Lahat.
Oo.
Sa twenty-five po ang kilo.
So, twenty-five may kiluhan ka. Wala kang kiluhan.
Wala.
Hmm. Saan ka naawi dito?
Diyan lang po yung bahay na.
Ah, ganun ba? O, sige, tara, punta tayo sa bahay niyo. Tsaka magkano yan lahat?
Hmm.
Yung saging mo?
Basta twenty-five yung kilo.
Pwede mo ba ako samahan sa inyo para makita natin yung sitwasyon ng bahay niyo?
Sige.
O, tara. So mga kalingap, mayroon po tayong nasumpungan na nagtitinda ng saging. Siya po daw po ay, ano, anong pangalan po niya si Jaja. Pero ang ganda niya. Siya pala ay nag-aaral. Saan ka nag-aaral?
Yun po sa Alawihaw.
Ah, Alawihaw. So magkano lahat yan?
Mga fifty lampas na lang po.
May, may dalawang kilo ba yan?
Opo.
Pa-on the way kami sa bahay nila. Yan. Siya po pala ay nagtitinda, inalok ako. So, kikiluhin po namin.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Pupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin ay nagmamahal.
Wow, magaling ka lang kumanta.
Pupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa amin ay nagmamahal.
Maganda naman pala ang boses mo. Medyo mahihain ka lang, ano? Pero okay lang yun. At least yan, wala naman naging magaling na hindi nagsimula sa parang naiilang, parang naasiwa. Normal lang yun. At least ipinakita mo yung talent mo. Bukod sa talent mo, ano pa pangarap ng isang Jaja?
Yung makapagtapos po ng pag-aaral. Tapos matulungan yung aking pamilya.
Lalo na yung sitwasyon nyo, ano?
Opo.
Ilan kayo nakatira dito?
Anim po.
Anim kayo? Hindi siksikan kayo dyan.
Opo.
Paano pag umulan? Saan kayo nag... Ah, ano, pag lumakas ang ulan? Di hindi maiwasan, ha?
Sa loob po.
Buti nagkakasya kayong anim.
Opo.
Hmm, ah, mga kalingap, ito po palang si Jaja. Bukod sa marunong pong kumanta, bukod po sa maganda, may talent pong kumanta. Mahiyain nga lang at would you imagine po, ito po yung bahay nila, anim daw po sila nakatira dito. At siriksikan. Tapos alam niyo po, kasi pag umulan, hindi pwedeng hindi umanggi rito kasi parang hindi naman po ito bahay kung aking titingnan, parang inano lang, binakuran lang ng pa-square. Pagka bakod ng square, ayun ha, tinira na nila. Taga saan ba kayo, Ja? Taga saan kayo?
Taga.
Taga rito kayo?
Opo.
Ah, pero dati taga saan kayo?
Kakalipat lang po. Taga-Camsur po.
Ah, Camarines Sur. Ah, sige, salamat ha. Salamat sa opportunity. Hindi ako mangangako, pero malay natin matuklasan yung, yung gandang boses at may mapansin ito ni Kalingap Rab. Yung beauty mo. Hindi ako mangangakong babalik ako, no? Pero I try my best. Ah, sige, salamat. Two.
Kuya, salamat po dun sa tulong niyo pong pinansyal. Makakatulong din po yun pang sa amin. Thank you.
Ay, okay lang. Pasensya ka na, medyo mahina ang channel ko. Yan lang ang kaya ko. Pero huwag ka mag-alala, yung apat na kilo na tinimbang mo, ibenta mo rin para meron kang pangbaon. Ah, sige, salamat.
Bye.
Ah. Yan, ah, ito po pala yung bahay nila. Ang mama niya nagtitinda ng kung ano-ano na lang at pati saging. Siyempre, walang ginagawa si si Jaja. So, nagtinda pala ng saging kaya hindi ko nasumpungan dito. At kasama ko po yung anak kong binata yan. So, marami pong salamat mga kalingap. Ako po'y pauwi na. Shout out Ate Marlusa, Tita Litz, Binids Binids, Karaig Pe, Lerma Tanaka, Hans Care, Lerma Galo Mix Vlog, Joseph Importante, Mike Green. Shout out kay Manay Liz. At maraming salamat nga po pala. Unang-una po sa pamilya Matubang. Shout out sa kanila. Dito po ako naka, naka, nadako sa Barangay Kahabaan na kung saan meron ako nasumpungan na magandang dilag. Yan, shout out. Uh, huwag po natin kalimutan suportahan ng Team Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong lingkod, Brother Paas. At uh, shout out sa aking darling Missus Paas P H. Marami pong salamat. See you next vlog po. God bless you. Bye-bye po. See you around. Jesus loves you all. Bye-bye.
No way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us.
Because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond expectations and dreams, to be stronger, to push harder than before. It's a time for change. We're standing on the edge of greater. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond, beyond, to go beyond. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond expectations and dreams to be strong.